Nagalok ng isang libong reward o pabuya si appointed Son of God na si Pastor Quiboloy kung sino daw makakahula at makapagturo sa kanyang kinaroroonan. Grabe talaga ito si Pastor, ano? <laughs> Kung ano na naman naiisip niya at ang mga sinasabi niya publicly, meron pa siyang pahula o magtuturo daw isang libo. Eh, Pastor, lumabas ka sa iyong kinaroroonan at lumantad ka sa Senate hearing sa Senado sa darating na uh, Marso singko ng taong kasalukuyan at idepensahan mo ang iyong sarili sa mga akusasyon sa iyo ng uh, illegal uh, human trafficking at ang mga minolestya mong kababaihan sa loob ng ilang dekada na ginawa mong servant, at the same time ay uh, yung minolestya at ginahasa. Ipagtanggol mo ang sarili mo at lumabas ka at patunayan mo na ikay walang kasalanan. Pero uh, sa sinabi ko nga na lagi niya ito siguro <laughs> naiisip na sabihin siya ng attorney niya na si Attorney uh, Ferdinand Topacio na he will invoke his right against self-incrimination. Eh, pero sana naman eh, sagutin niya ng maayos ang magiging katanungan ng mga senador sa mga uh, kinukomplain sa kanya na naghihintay sa kanyang mga kaba. Eh, ganun pa man, eh, yun din ang hinihintay ng Pilipino. Magsasalita nga ba siya at didepensahan niya ang sarili niya? Eh, ngayon, may pahula-hula ka pang nalalaman. Tapos isang libo lang naman ay pamimigay mo. Buti sana kung isang milyon yan, eh sigurado ako ituturo ka ng mga tao mo, mga tao na nakakaalam kung nasan ka. Eh, Pastor, ano ba yung ginagawa mo yan? Eh, parang may palaro ka pang nalalaman at depensahan mo na lang ang sarili mo sa darating na Senate hearing at uh, sabihin mo na walang katotohanan ang akusasyon sa'yo na sinasabi mo o sinasabi ng mga nagko-complain sa'yo. Eh, sana naman para maliwanag at malinis ang iyong konsensya, sinasabi mo na meron pang asasinasyon at tangka sa iyong buhay. Eh, pero masasagot mo yan kung lalantad ka nga sa Senate hearing para ipagtanggol mo ang sarili mo at uh, ipakita mo sa sambayanang Pilipino na ikaw ay walang uh, kasalanan at uh, sabihin mo rin ang iyong mga nalalaman kung bakit nag-aakusa sa iyo ang mga kababaihan sa sinasabi nilang uh, pagmumolestya at panggagahasa mo sa kanila. Eh, talagang maghahantay talaga ang mainstream media, ang social media, ang mga netizens sa darating na Marso five para patunayan mo ay kay uh, walang uh, bahid kasalanan. Ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiro na magmamatsyag kung lalantad nga sa Marso singko si Pastor Apollo Quiboloy.